Hello everyone! Magandang araw! Sa mga oras na ito ay talaga namang makasarapan na guys ng tulog at hindi naman halata na balot na balot na nga ako dyan guys. Dahil nga antok na antok na ako dyan guys at nakakapagod nga rin talaga ang buong maghapon natin kahit na nga't busog na busog ako eh. For today's video nga pala guys, eh mag-uumpisa na naman yung ating araw sa pagluluto dahil sobrang aga pa nga nung pumasok tayo dito sa opisina at syempre guys, nagawa na natin yung ating mga tasking, yung ating mga dapat gawin ngayong morning. And for today's video nga, samahan nyo nga pala kami sa pag-prepare ng aming lulutuin para sa aming ulam, sa aming lunch guys. At syempre kasama na rin yun dyan yung hapunan. Ganyan kami guys. At ito nga, may dala lang pala na pata ng baboy. Ito yung aking kasama guys dahil nga ito na naman yung kanyang cravings for today's duty at talaga namang gaganahan kami sa aming pagtatrabaho nito guys. Malamang walang palpak, masisigurado ko sa inyo. Pero bago yon, ito nga, hinugasan na nga pala ng aking kasama. Ito yung karne, yung pata guys. At syempre sasamahan natin yan. Ako lang naman yung kanyang manig video <laughs> dito. At ito nga pala, bago nga dumating yung isa kong kasama guys, ikumpletong kumpleto niya at bit-bit niya na nga ang lahat. At yung talagang tipong wala nang nakalimutan at isa na talagang bilihan yan guys. At ito nga, hinugasan na nga lang din ng aking kasama. Ito yung mga gulay, yung mga pansahog at talaga namang kumpletong kumpleto. Talaga namang mapapasabak na naman tayo nito. Malamang ibusog na busog na naman tayo nito guys. At yan nga, habang bising-busy nga kami doon sa loob, ito nga pasilip-silip lang ako dito guys sa likuran. At ito nga binibidyo ko nga, ito yung aking kasama na nagluluto. Sabi ko nga eh, dahil yakang-yaka naman namin doon sa loob, dito na siya, siya na yung bahala sa pagpe-prepare para saktong-sakto lang ipagtapos nga namin doon sa laba, I mean doon sa loob ng office, isakto na rin siya dito sa pagluluto. At ito nga guys, tingnan nyo nga, habang nagluluto nga yan siya dyan, eh, ako nga ipalabas-pasok, labas-pasok nga dito dahil nga tinitikman ko rin kung yung, yung kanyang luto, kung okay na ba yung lambot na itong karne or kailangan pa, dahil nga kailangan ng masusing investigasyon. So titikman muna natin to guys kung okay o na okay na sa ating panglasa. At yan ang tingnan nyo nga guys. O, panay pa nga ang pasundot-sundot ko nga dyan dahil nga wala kaming sandok. Tiis lang muna dito sa tinidor at kutsara guys. At talaga namang maluluto din yan kahit yan lang yung gamit natin. At alam nyo ba guys, habang pinipindot-pindot ko yan, sabi ko nga sa kasama ko, eh pwede na to at pwede na nga lagyan ng mga pansahog dyan. At yan na nga pala guys, ay after nun ng aming pagpapalambot, eh nakaredy na rin yan. Tingnan nyo nga, tinanggal pa nga dyan ng kasama ko yung tangkay ng kangkong at sabi niya nga iaadobohin niya nga raw guys. At yan nga, habang nagluluto nga siya, nawala nga siya dyan guys bigla. Kaya pinakialaman na namin ito ng isa kong kasama at siya na nga yung naglagay ng mga na-prepare na gulay. At yung pala guys, kaya umalis yung kasama kong isa na aming cook talaga, yung aming chef dito, ibumili nga pala ng bigas. Dahil nga meron nga bigas dito, eh baka nga sa ibang team sila may-ari nun. Kaya nahiya din daw siya guys na gamitin, kaya bumili siya ng sariling amin. Abay talaga naman, hindi siya nangingialam ng hindi kanya guys. At ito nga nga, tingnan nyo nga, at nang pinanglalagay na nga ng kasama ko itong mga gulay at namekos-mekos niya na guys. Amoy pa lang, talagang takam na takam na ako guys.
Alam niyo sa mga oras na yan, siguro mga ten o'clock pa lang yan guys, at ito nga't luto na nga yung aming ulam. Kaya sabi ko nga sa kanila, eh, parang busog na busog pa nga ako sa mga oras na yan at hindi pa ako ready naman ng halian. Pero nga guys, wala tayong magagawa dahil nga nandyan na. So pagdating nga guys ng aming chef or cook guys, eh, yan na nga at naka-ready na. Yung saktong pinapaininan na lang namin, este, saktong pinapaluto na lang namin yung gulay guys. Eh, yan na nga, ready ready na. At siya na nga rin pala yung nagsaing dyan at kami bumalik na rin sa loob. At talaga namang buong maghapon kaming busog. At pagdating nga nung merienda time, eh, talagang hinatiran pa rin talaga kami. At ito nga guys, yung maghahaponan na lang kami ulit. Ito yung aking kasama pala ay bumaba. At yan nga, bumili ng siomay para sa kanilang mga girl lalo. <laughs> At yan na nga guys, wala tayong magagawa dahil nga pa sa lubong, eh talaga namang napakasarap niyan. Sino ba naman yung aayaw? At ayan, tingnan nyo nga at nilantakan na nga naming dalawa guys. Walang inaayawan yung mga girl lalong. At wala nga kaming pinagsisisihan na kami talaga yung magkakatim. <laughs> Laging busog. So paano ba yun? Hanggang dyan na lang muna.